Maliksi na siya. Buo na talaga, thank you Lord, buo na talaga yung baga niya. Kumbaga ito kasi yung dati, oh, tira na lang. Tapos ito, ano na, virus na daw lahat yan, sabi ni Doc. Tapos itong kabila, okay. Yung kabila, hindi. Parang konti lang sa kabila. Pero ito talaga, takot na takot kang makita nung nakaraan. Yung talagang March. March yun eh, nung pinasok namin siya sa ospital eh. March 29. Tapos April, March, April, April 2, nilipat na siya sa cancer center ng Nagoya. Ay, ano siya, ambulansya. Doon na siya, dinadalaw na lang namin siya every Sabado kasi may trabaho. Saka ako noon, hindi ako pwedeng mag-work kasi pati ako tinest sa dugo. Tinest ako kung nahawaan niya ako. Kasi 4 na buwan mong kasama, pati amoy ng bunganga, may amoy pala yan pag ganun. Maano niyo yun, pag kayo asawa kayo, alam niyo yung amoy ng ang bunganga ng asawa niyo, di ba? Pag tumagal na pala yung ganyang may virus, may amoy ng ano, parang malangsa. Ngayon, ala na, kahit alikam-halikam mo yan, wala nang amoy. Dati, siyempre, asawa ko, akala ko, ano, toothbrush ka, toothbrush ka. Akala ko yung bulok na dalawa dito kasi may bulok yan eh. Sabi ko lang, yung toothbrush ka, yung pala, nangangamoy na pala yung loob. Tapos yung amoy na utot mo. Pero sa ano, talagang totoo yan, amoy na utot po, grabe. Ganun pala pag may sakit ka sa baga, utot at saka bunganga. Parang malangsa. Malangsang isda na bulok. Ganun. Sa totoo lang. Kasi awareness lang po dun sa mga ano, walang pampacheck up, kahit sa Pinas. Basta pag ang asawa nyo, naamoy nyo na po ng ganon, yung parang may malangsa, kakaiba, saka ang utot niya ay sobrang baho, yung kumakapit na talaga sa kumot. Tandaan nyo yan, <laughs> ano yun yun. Akala ko kasi sa ano lang, siyempre, matakaw. Pero ano lang kasi, matagal ng ganun ang utot nun, hindi ko naman alam na ganyan. Yung pala sabi ni Doc, basta may amoy na. Tapos ngayon, nung gumaling na siya, wala na yung amoy ng utot. Baliban na lang nung nagiinom pa siya ng gamot, pag sumabog na siguro yung gamot sa loob ng katawan niya, maghintay kami ng 30 minutes or 45 minutes, ganun. Ay, tandaan mo, takbo ka na. Lumayo ka na sa kanya kasi ang utot niya na, iba na. Pero pagkatapos naman nun na, wala na. Dire-diretso na yan. Kaya buong araw, kakain siya ng kakain, wala nang amoy. Ay, sabi ko sa inyo, ang hirap talaga. Tiis-tiis talaga. Tapos yung maraming butas tong dingding namin kasi pag yung nabubugnot na siya, lalo na pag nakainom ng nanununtok na, ninununtok na yung ano, sinusuntok niya na yung mga dingding. Lalo na pag hindi niya na kaya siguro yung trigger ng gamot kasi kahit sa cancer center, Hiyawan ng hiyawan yung mga tao. Kung napanood niyo yung kay Dr. Willie Ong, yung naggamot siya sa Singapore, totoo yung sabi niya na humihiyaw ka dahil sa gamot. Ganun pala yun kasi ako naranasan ko sa kanya yan pag humihiyaw na yan. Kung ano-ano nang nasusuntok niya, pati ang dingding namin. Kasi nagblurred pati mata niya, nanginginig daw lahat, nagtitrigger yung gamot sa loob, di ba? Yung parang kinaano niya yung baga mo. Mm. Grabe kaya. Butas yan, may mga butas yan. Kaya ginawa ko na lang ng paraan, bumili ako ng wallpaper. <laughs> Ay, sabi ko sa inyo, mahirap mag-asawa ng ano, pag may sakit na hindi ka maano, mapasensyosa. Ay, hiwalay kung hiwalay, kung talagang ano, maraming nagsasabi, bakit nagtitiis ka pa, sabi ko kung kailan mo ano yung asawa mo, kailangan ka niya, di ba? Iiwanan, parang ano yung mga ano ng utak ng ibang tao talaga. Mm. Nalampasan nga namin yung iba-iba pang mga pagsubok, yan pa kaya. Di ba? Kaya sabi ko, 2025 sana ito na yung new journey. Gabayan mo kami, Lord. Kasi 2024, grabe, zero talaga, walang pumasok. As in, baon pa, nautang-utang ka pa dahil siyempre yung padala mo sa anak mo, nag-aalaga sa anak mo. Tas kami dito, bayad apartment, oh, bayad ilaw, sila, mabuti ang government kasi sila na yung sumagot ng bandang wala na talaga. Sabi ko, zero na talaga, wala na akong mabunot, wala na akong mautangan. Sabi ko, yun, tinulungan na kami noon. Salamat na lang nandito kami sa Japan. Kasi kung baga sa Pilipinas yan, sabi nung mga ibang nagka, ano sa amin na nagkaganyan, hanggang ngayon hindi pa daw sila gumagaling. Milyon na daw, hindi pa sila gumagaling. Kasi nga sa Pinas wala namang ganyang mga ano, di ba, tulong ng government. Kaya talagang thank you, Lord. Mahal pa talaga siya ni Lord. Binigyan siya ng pangalawang pagkakataon. Yun lang, nasabi ko lang sa inyo kasi ang tagal ko nang sinasabi sa kanya, ano kaya i-ano natin yung parang, yan, kasi di ba ang daming hindi nakakapagpa-check up, kala nila frozen shoulder lang. Hindi nila alam, meron ng tama ang baga nila, lumalala na, hanggang mapunta na ng cancer, ganun. Ay, Diyos mio. Thank you, Lord. Yun lang po.